Ha? ليش ماما؟ انت نامي في يوم، okay? Yeah, she yeah, promise, promise. Okay, good night.
Malaman mo!
Ha?
Hmm, kain.
Shukran!
Na.
ليش ماما؟ انت نامي في يوم.
Putang ina, ay ko rin nakalimutan ko pa.
Hmm.
Nahuli ako.
Saan pa?
Nagkagulo yung mga napark gabi ng napansin ng pumusta.
Hindi ka daw bumalik eh.
Saan?
Bumalik eh. Doon sa Susar. Dayo.
Putang ina, nakasapatos na ako, kasalubong ko si Marco.
Hmm.
Aba, hindi na pala lalaro. <laughs> Kasi sabi ko, ba't ako pinagsapatos mo ba ako?
Nag Naghanap pa ng pusta eh. May pumusta daw sa labas.
Oh.
Eh, sabi ko parang wala naman ako narinig sa kwan. Nag-video nga ako.
Sino daw pumunta sa labas?
Hindi ko matanda.
Wala, wala naman pumusta.
Walang kumusta, narinig narinig.
Oo.
Marinig sana sa live. Wala naman.
May pumusta daw sa labas.
Hmm.
Eh, sila naman nag-usap doon na kwan. Hindi na nga nila pinalaro yung kapatid ni Escalante.
Bonus, oh.
Hindi, mamaya.
Ah, yung pagsabi mo kagabi na andun yung kapatid ni Escalante nakaupo, hindi nakasali yun?
Oo.
Hmm.
Hindi, nakalaro lang ng isa.
Marco yung nagtampo. Pagdating ka, hindi pa daw siya napapawi.